Kinat mo ko eh. Hindi, ako na una. Oh.
Eh, helmet ka ba?
Hindi, ako yung nauna eh.
Mason ako! Mason ako!
<laughs> Hindi, kasi ako, mainitan ang ulo ko.
Ako pa nagbabiyahe.
Mamaya, pagka inunahan mo kong konti, kakating kitang gano'n eh.
Grabe naman.
<laughs> Okay mga kaibigan, so nandito tayo ngayon sa bagong, pwede ko ba i-vlog to? Sa bagong biling auto, Chikot ng 2022 Grand Winner ng Idol Philippines. Walang iba kundi si Khimo Gumatay, <laughs> mga kaibigan. So halika, so saan na tayo magsisimula? So nakikita nyo yung tires natin, mga kaibigan.
Ayun.
<laughs> Akala mo talaga. Ayan, naka ano na siya, naka-mags na siya mga idol, no? So syempre, ayan, ayun. Oy! Oy! Gumalaw, mga idol ha, gumalaw. Okay. Aba! Amoy bago nga, confirm. Aba, tingnan po natin. Aba, ang ganda ng ano. Uy, iba talaga pag amoy bago, mga <laughs> idol. Amoy bago. Uy, tingnan mo naman. Ala, Paps.
Sure po.
Tingnan mo naman mga idol, oh. Napakaganda ng ano ng interior niya. 2023 model. Ano nga to? Hyundai Creta.
Hyundai Creta.
Aba, may alcohol pang libre. Yun ang pinakamatindi doon, mga idol. At syempre hindi mawawala ang kanyang vaccine card. <laughs> Ah, grabe mga idol, oh. Pero syempre ang preferred niya manual. At hindi lang yun. Hindi lang yun mga idol. Meron pa tayong o yung may-ari dapat nandito. Hindi lang yun. Pagkakuha niya nito, may libre pa siyang pocket money. <laughs> Okay.
<laughs> Ayan, pasensya nyo na.
May libre pa siyang pocket money, pang toll gate.
Medyo madumi ang aking space.
Ayan. Grabe naman yun, oh. Tingnan mo, oh. Diba? Like a boss. Aba.
<laughs>
Siyempre. Uy, teka, tingnan mo, nakasampay lang sa likod, mga idol. Siyempre, 'di ba, ano ka na ngayon, natupad mo na ang pangarap mo. May gusto ka pa bang higitan na makamtan mo?
Wala naman. Ang gusto ko lang talaga, ano, pasalamatan yung mga taong sumuporta sa akin and at the same time, yung mga taong tumulong sa akin na mapunta ako sa lugar na kung saan yung pangarap ko, nagagawa ko, at saka yung ginagawa kong trabaho, mahal na mahal ko.
Yun. Ayun. Yun ang importante doon.
And magsilbi pong inspiration kahit papaano sa kahit na maliit na paraan, maging inspirasyon ako sa maraming tao na hindi hadlang ang pangarap, ay, hindi hadlang ang mga pagsubok sa buhay para tuparin yung mga pangarap.
Yes. Pagsubok. Yun. At syempre, eh dahil dyan, nakikinig sa iyo yung mga kabataang nangangarap.
Yes.
Ipakita mo yung mga nangangarap na kabataan. Ayan. Ayan, nangangarap na kabataan.
Maging si Khimo po ay nagsimula din sa simpleng pamumuhay.
Yes.
Ang nakikita ko to, nakamotor eh. <laughs> Nakamotor na simpleng motor ngayon, tingnan mo, di ba? Hindi ka lang nanalo sa isang prestige contest, parang package na eh, panghabang buhay na, may business ka na, may house and lot ka na, at higit sa lahat, nakakotse ka, di ba?
May condo ka pa.
Di ba? Pupunta ka sa trabaho mo, kakanta-kanta ka, yun ang passion mo, yun ang gift na binigay sa'yo ni Lord, and naka-ano ka, yan ang, <laughs> oh, come on man, that's life, homie. <laughs> Siyempre, yan, oh. Ano namang talagang nararamdaman mo ngayon, Kim? Alam ko masayang masaya ka, pero kami din naman masayang masaya kami for you na nakikita ka namin ganyan.
Ayun.
And we thank you kasi po si Khimo ay talagang nananatiling mapagpakumbabang loob, di ba? Hindi ka pastar. Yon.
Guys, ito ang aking ano dyan, ang side dyan. Wala po tayong karapatan magyabang. Wala po tayong karapatan mag-brag dahil pinagkatiwala lang to ni Lord sa atin, and anytime pwedeng bawiin ni Lord to kapag hindi niya nagustuhan ng mga antics na bago at saka mga ugaling nabubuo mo sa kalayuan.
Yes. Ayun. Yan.
Kaya ayun, wala tayong karapatan magyabang sa buhay dahil pinagkatiwala lang to ng Panginoon at pwede niyang bawiin to anytime.
Ayan. Yes. Tsaka napakahalaga yan. Talagang kailangan matuto kang makisama, tumanaw ng utang na loob sa mga taong naging bahagi ng iyong tagumpay.
Sir. Yes, sir.
Amen. Aba? Ano, grabe. Mga, ito ba, isi-set up mo pa to? Parang nagagandahan na ako dito sa ganito eh.
Set up yan. Set up pa.
Oo. Ayan.
Pero ayun, I'm beyond thankful talaga.
Yes. Aba. Siyempre, mga kaibigan, Khimo Gumatay, abangan nyo pa po yung mga future projects nila, mga album na gagawin, mga collaboration sa mga superstars ng industriya, at mga tours nila. Ayan, at syempre, hindi mawawala ang pag-sample ng pag-start niya. Mga kaibigan, nakinikilabutan ako, bihira i-start yung kotse, mga kaibigan. Titingnan natin kung anong tunog ng makina.
Wala, mahina. Baby.
Uy, parang walang tunog. Pwede ba yun? I-check up natin yung ano niyan, yung engine support. <laughs> Masyadong mahigpit. <laughs> Masyadong mahigpit yung engine. Ayun, tingnan mo na, tingnan mo yung ano.
Ay, nako, ayaw na oh.
Parang eroplano. Ayan, hello po. Nagba-vlog lang kami, sir. Ayan.
Sige, okay lang.
Ayan, so iba yung amoy.
One.
Bakit ganon? Bakit ganon ang amoy?
Bakit may aircon?
Parang talagang oh.
Siyempre, kailangan, ano siya, pleasing siya sa ano.
Ano ang mga sound trip ni Khimo Gumatay?
Sound trip ko, ayan, DST and Company, Rock Baby Rock.
DST Camp. Uy, shout out! Bossing! Ay, <laughs> kabila pa.
Ayan.
Yun.
Ayan, Rock Baby Rock.
Yan. Ayun, aba. Siyempre, copyrighted yan. Hindi na natin ipi-play, di ba? So, grabe. Ako'y masayang masaya dahil ako'y nagagalak.
Ano, lagi.
Ito ba, papalagyan mo to ng ano tawag doon?
Yes, sir, dahil importante ang dashcam.
Yung Chichi TV o dashcam, oo.
Oo.
Baka naman yung mga ano ng oh, yung nag ano yung QCY baka naman.
Baka naman. Kaya naman.
<laughs> Hindi, kakausapin ko yung ano nila. <laughs> Ayun, syempre oh, QCY, ano ba? Tingnan, i-close up mo na. QCY, ano ba? Oh. Yan. So ito ay kailan mo na nakuha? Anong araw?
Na-acquire ko siya nung Friday lang. Kaya fresh pa siya and bagong baby ko.
Friday. Ayun. Kumusta naman talagang, uy, oh! Grabe, parang wala. Woo! Oh, sheesh! Grabe naman to, papi. Hindi ka magkakamasil nito eh. Hindi siya power steering, power steering. Oh. Aba.
Tsaka yung ano niya, yung stance niya, di na kailangan i-set up, pogi na siya.
Ah, stand. Ayun, pogi na. Itong upuan, papi. Ito ba ay okay ka na dito o papaanohan mo to ng upholstery? I mean, ano ba tawag doon? Yung cover.
Papakoveran ko pa yan.
Ayun.
Tsaka ano, marami pa tayong gagawin dyan para mas maging komportable every time na bumabiyahe tayo.
Yun. Aba.
Yes, sir.
At itong mga damit mo na to, ma'am, nagbablog lang kami. Wait lang. <laughs> Sige ma'am, pagkatapos mo natin na po. So ito parang paborito mo to. Lagi ko nakikita to eh. Oo.
Ano yan? Yung mga damit kong yan.
May sentimental value to. Sentimental value.
Sentimental value. Hindi, ano yan, yun yung mga outfit ko every time na mag-guesting ako.
Oh, yan.
Ayun, at yung mga damit pang ano, pang TV.
Ayun.
Yan naman talaga yung importante.
Yes.
Dahil, yeah.
Mahalaga kasi yan eh, kaya importante. At kailan tayo mag-road trip? Broom, broom.
Ayun po, game. Set na natin.
Skr, skr, zoom, zoom. Saan ka punta to the moon?
Para makapag road trip, skirt,
Aba. Kaya lang ang pinoproblema ko dito, iiwanan po, papakainin mo kami ng alikabok sa lakas ng makina to eh. SUV to eh.
chill-chill lang tayo kapag nagbabiyahe.
Hindi, kasi ako, mainitan ng ulo ko, mamaya pagka inunahan mo kong konti, kakating kitang ganun eh.
Grabe no. <laughs>
<laughs> Ba, oh, ma-provoke mo ako ngayon eh.
Pag pinrovoke kita eh.
Ayan, so grabe, gusto ko yung pagkaano niya, no? Parang hindi siya ganun ka borloloy, pero klase siya tingnan.
Tsaka ayoko na maraming ano, bells and whistles. Mas gusto ko yung simple lang.
Oo. Yes. Ayaw mong lagyan ng kayo parang sa jeep, yung ABS-CBN. <laughs> Lagyan mong kuratola dito para, di ba?
<laughs> Baka
Tapos pagpabalik ka na, Makati. <laughs> Di ba? Para ano, carpool, no?
oh, carpool.
Ayaw mong ipasok to sa Grab.
Gusto, alam mo, Kuys, gusto ko gumawa ng content na ganun.
<laughs> Okay. Ah, tapos ikaw, biglang ikaw yung ano, ah, pwede, no?
Oo.
Pwede. Tama, tama. Igagawin mong ano. Abala ka na ba? Binuhay mo na ba uli ang iyong YouTube channel?
Bubuhayin na natin yan.
Ayan. So, abangan niya yan. Bubuhayin niya ang kanyang YouTube channel. Siyempre, kahit ngayon, medyo hindi ka pa active sa YouTube channel mo, pero umaangat na yung ano mo.
Ayun guys, sa mga movers dyan, tsaka sa mga tao, sa mga suporta kay SB, please support also my YouTube channel dahil bubuhayin na uli natin ang ating YouTube.
Yeah. Aba.
Ibang klase talaga pag bagong kotse, ang gandang tingnan. Siyempre, at yun lang. So yun mga kaibigan, Khimo Gumatay at suportahan natin at lagi natin tutukan ang takbo ng kanyang karera at sa taas ng kanyang boses, ganun din kataas ang makarating niya sa kanyang singing career. Yun mga kaibigan. So ito po si SilverVoice TV, nagugulat. Hey! Peace.